Isang karaniwang tao. Siya ay isang karaniwang tao, katulad mo, katulad ko, nangarap, umasa ng kinabukasang maganda. Parang inakay sa pugad, gustong lumipad, gustong maabot ang ulap. Hindi demonyo, hindi santo, katulad mo, katulad ko. Umiibig, iniibig, kung inaapi, nagagalit. Simple lamang yung gusto. Ayos na mundo, walang atsoy, walang amo. Siya ay isang karaniwang tao, katulad mo, katulad ko. Gabi't araw nagsisikap upang pangarap ay matupad. Parang sanggol sa banig, gustong tumindig, gustong lumakad ng tuwid.